Ang polusyon ay pagdumi o pagbabago sa kalidad ng ating kapaligiran dahil sa mga bagay na nakasama sa ating kalusugan ng tao, hayop at halaman. Una, polusyon sa hangin. Ito ay pagkaroon ng mga nakalasong gas o maliit na partikular sa hangin ng ating nilalanghap. Pangalawa, polusyon sa tubig. Ito ay mga pagdumi ng mga anyong tubig tulad ng ilog, lawa at karagatan. Pangatlo, polusyon sa lupa. Ito ay pagkalat ng mga nakalason na bagay at basura sa lupa.